Oh, ito pala, dito pala.
Welcome po.
Hello po.
Ilan po sila lahat po?
<laughs>
fifteen?
fifteen ba? Uy, hindi binilang ni ano.
Dalawa-dalawa lang.
Hello po. Mm-mm.
I am the director.
No, akala ko ikaw si D J.
Ay, hindi pa po. Tayo sa kabila. Sa kabila.
Ma'am.
Ano ang picture kanina?
Ikaw, madam.
Oh, pwede pa po. Hindi kami pabor ng picture.
And the staff also, kapara.
Yes.
Sa ang ganda, ang ganda ng resort nila dito. Pabidyo ako sa room. Mo mo ng room dam?
Yeah.
Ito yung mga room guys, ang ganda ng room. Ito yung C R nila. Diba?
Meron daw. Nagtanong na nga kanina kailan tayo.
Dapat kahit ano, Extra beds lang dalawa.
Extra beddings.
Para isang bahay, isang kwarto lang tayo. Oh, ayan guys, ito na matutulog lahat guys.
Ano lang yung kahit mga beds lang.
Kahit na lang, mag-extra beds. Yes. Kasi ayaw na namin mag-,
So dito na kami, ito na kami ngayon sa Ezzura Beach Resort. Ayan guys, so ang Ezzura Beach Resort dito kami ngayon guys. Diba? So dito kami at, at with Brenda Mage.
Normal sa?
Guys.
Ah, uh, pero nakalinis pa ata sir eh. Ah, dito muna kayo sa may
Punta lang ako doon sir after
Kausugan dito sa uh,
Ito yung beach nila guys. So ano masasabi mo sa beach, Jig? Sa kanilang resort, sa kanilang resort. Ano masasabi mo? Ano ma, ma ano mo dito sa nakikita mo sa mga paligid-paligid, yung mga A-house nila, ganon. Yung cottages nila.
Oh, sorry lang Sorry lang.
Basta, yun, basta, oo. Ano masasabi mo?
Ang masasabi ko, umuwi ka na yung <laughs> Charot lang.
<laughs>
Kaya, maganda siya, mali, ah,
Mm-mm.
Malawak, malinis.
malawak.
Malawak. Ah, malawak. Oo.
Saka, parang kuan, parang siyang beach.
Ha? Parang, parang siyang beach resort. Oo. Ayan guys, oh. Ang ganda dito guys. At ano masasabi, ano masasabi mo dito, Intay Katok?
Uh, the lugar is a very, very malawak.
Very malawak. Tapos,
The people, mamayang gabi is uh, siguro milyon ang mga tao.
ha? Mil ah, milyon ang mga tao mamaya.
Oo. Kasi da, idinum, uh, do, idinumog talaga ang mga more surprising.
Ang ano dito? Ano surprising? Tapos yung mga ano nila, mga mga ano, mga building nila. Yan, mga ganyan.
Tara na.
Ay, ano masasabi mo dito, Kang? Bakang ano masasabi mo dito?
It's a magic stick. It's a, a loyalty and and confusion, and it's a fantastic uh, beach.
Ha? Confusion? Ah,
So come here. It's very affordable and very uh, accommodating the staff. And I will give uh, them a nine point one
nine point one ang rate?
rate.
Ay, actually, parang ikaw ang may-ari dito.
Oo.
Yeah.
Kaya kasi, ano, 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 ulitin mo nga kanina sinabi mo?
It's a very fantastic and and durable.
Oo, ano. Tapos,
Wow, di
Uy, mo ba? Kasi anda kay manyaw tumanta.
tapos, oh, oh tapos, Joya, durable, tapos,
Very durable and dew foam.
huh?
And it's something that's Mandaue foam.
<laughs> Walang yaka. So, dito naman tayo sa dagat, sa baybay. Kumbaga, ito yung mga cottage nila. So, dito guys, yung mga cottage. So, yan yung mga cottage nila guys. Oh. Ito yung dagat. Mm, ito yung dagat pala. Ang linaw ng dagat. Mm. Ang linaw ng dagat guys. Oh. <coughs> So, ayan na si Bakang. So, kakain ka, Kang?
Yes, of course, guys.
Ano?
Grabe ang biyahe, eighteen hours.
Oo. Pila ka oras? three hours.
eighteen hours.
eighteen hours.
So I need to eat.
Oo. So, siya talaga yung may-ari dito sa ano.
Mag-show tayo niya.
Di ba ikaw yung may-ari dito?
Noon,
Ay, noon. Nabin- Nabinta mo na?
pininta ko na.
Oh, si Inday. Ay, sino siya? Kaibigan mo?
Siya yung bang nakabili.
Ah, ay, ikaw nakabili.
Yes, ako po ang nakabili. Ako po ang bagong, ha?
Magkano ang bili mo dito sa resort?
Ano?
Magkano ang bili mo?
Forty, ah?
Magkano ang bili mo dito sa resort?
forty-three million.
Mm-hmm.
Diba?
Kaso, may parating na pulis. Huli na siya.
<laughs> Kasi, bakit?
Kasi ang dami niyang utang.
Kasi saan daw ako galing ng forty-three million kasi wala, wala naman daw akong trabaho.
Ah, ah. Ay, connection siya
Tapos ang
Yung pressure.
sa
Pressure naman
bibili, tapos ang bibili na naman ito.
tax. Ito. Ah, ito, parang hindi siya, ano, parang hindi siya halata na siya ang bibili.
<laughs> Ay, grabe ka. Grabe ka naman yung
<laughs> So ito yung baon namin, no? Kakain kami ngayon dito, guys. Kasi nagbaon talaga kami. Mm-mm. Ito yung uh, mesa kung pag saan ka mag-order ng food, dito lang po kayo.
Na, kita kita mga palawan kita.
Diba? Mm-mm. <clears throat> Ito yung ano nila, mga coke o soft drinks lahat. Dito sila bumibili.
Sir, wala?
Ayan, guys. Ayan na guys, ito yung baon naming dala na uh, adobo at ayan po si ano, kasi magla-lunch kami dito. Ayan po si Bakang, sila si Jag, si ano, ano si Sangkan at saka si ano, si uh, si Britney at saka si Inday. Si Ma'am City andyan din. Mm. Dito kami mag mag magla-lunch. Oo, charger kuya ha. Di ka maniudto kuya? Ha? Wala pa ba tata dito ta? Sa ano maniudto ta dahil na. Oh, dili diha dito sa Pikas. Asa ang charger? Dito sa Pikas ba?
Ay, ay ka!
Tara na. Dali na ba? Kuya.
Dali, oh. Ano? Diba? Kuya, oh.
Yung nga nag-road trip kami sa minsan, ang unang darating doon, maaga pa. Naghanap pa sila ng Riyaw, in order sa Tanduay lang, tsaka yung, yung mga ganon, yung sabi lang na nandun. Hindi mo yung mga maraming away, mga masakit na buhay.
So, ayan na guys, kakain na po kami. Ayan po yung ating ano, uh, ulam for today's video. So, kakain na po kami guys. Ano to? Ano tawag ani?
Black soap.
Black soup yan. Okay. Ayan guys.
Thank you so much.
Thank you. Mm. Diba?
Ah,
Kumakain na sila. Mm.
Ate, ano pangalan ng babae? Oh, yung babae na ano, sobrang taas ng
Mm. Gutom na kami ngayon. Kain.
Ayan, no?
<laughs> Alay ko. Mm.
Trending ka.
Kala ko tawi-tawi yan. Ano wala ba?
We don't even see each other. I was hurt, and it really won't be easy to forget yesterday. I pray that you would stay, but now you're gone, I'm so far away. I wasn't prepared to face this time. I
I have learned my life the way of thank you. Maybe I'm just giving you time. Keep you down, touch me once again. I have learned to my heart is Hello, Ate Annalyn, kumusta?
Ate Annalyn! Hi, Ate Annalyn!
Oh, I was afraid this time I go. I wasn't prepared to face this time.
Hi, Sion! Ayan guys, so may street food pa po sila guys. At mamaya po ay magdi-dinner kami. Diyan lang po kami magdi-dinner. At mamaya lang guys. At yung maingay is yan po yung um, ano namin mamaya, um, party party. Diyan po mag, uh, mag-show si Madam Brenda. Yang maingay, may ilaw-ilaw. So dito na tayo guys. Si Ma'am C J at saka si Bakang. Ayan po si Bakang. Yan po yung beach. Yan po yung mga tao. Ayan. Ito yung entrance. So ayan na guys. Dito kami magpa-party mamaya guys. Ah. Dito. Ayan guys. Ayan guys. Let's party! Hello! Ayan guys. Ah, sila po. Let's party na po tayo guys. Mm. So mamaya kami guys. Thank you! Ah?